Hello guys, mayroon na naman tayong ayusing pisowifi. Ito ay tinawag sa atin ng customer na may problema. So tingnan natin sa Wi-Fi settings. Ayan, connected siya pero no internet access. Try natin sa browser, open natin. Alright. Okay, wala. Try natin open at type ulit yung I P. Okay, oh, ayaw siyang mag-load. So ito guys, ibig sabihin sira na yung program. So dapat natin itong palitan. Meron tayong dala ditong S D card na may program ng L P B. So palitan na lang natin. Okay. So kunin ko muna yung memory sa board na nasa ilalim. Okay. Kung napansin nyo guys, itong fan hindi na umikot yan. Kasi indicator ko yan, pag sira na yung program, di na yan ikot. So ibig sabihin, kailangan na talagang palitan. So kunin ko muna yung memory. So sa lahat ng may pisowifi dyan, kung sakali ganito yung problema, tingnan nyo muna baka naman sa linya. Tingnan nyo yung sa ibabaw, yung sa U S B to LAN, kung di na siya masya, di na siya nag-iilaw, so linya yan patungong A P. At kung minsan naman nasa U S B to LAN yung problema. So ang gagawin nyo, check nyo muna sa Wi-Fi settings nyo, sa pangalan ng Wi-Fi, ng pisowifi. Tingnan nyo sa details niya kung may I P pa ba ni pisowifi na nakalagay. Kung mayroon pa ba yung ten point zero point zero point one. Kung wala, malamang nasa U S B to LAN yan or minsan rin nasa A P. Kaya kung ikaw may balak na maging technician ng pisowifi, dapat yung matuto ng mga trouble. Yan, hintayin natin na basahin yung program. Umilaw na yung sa may U S B, sa may ano, LAN port. Hindi natin to ikakat para makita talaga na gumana na yung pisowifi. So hintayin na lang natin hanggang sa basahin na ng board yung program, kasi yung program na ginamit ng customer is L P B. Kaya L P B rin yung pinalit ko para di tayo magka-problema sa license. Ayan, umikot na guys. So ibig sabihin okay na. So check na natin sa may Wi-Fi settings kung lalabas na yung portal. So okay, ayan, gumana na guys, lumabas na yung portal. So license canceled ang makalagay dito basta bago yung program na nilalagay. So pag ganyan, ang gagawin nyo lang, mag-login kayo sa kay L P B. Okay, login tayo. Username, then okay, captcha.
Alright, so dito sa taas, click nyo yung tatlong line, then maintenance. Click nyo yung sa baba yung O T P. So once na maklik nyo itong O T P, yan. Hintayin nyo lang guys matapos to mag-update. Forward lang natin para mabilis kasi matagal-tagal pa to. So ayan, so hintayin na lang natin to matapos. Okay, okay, tapos na. So pag natapos na mag-update, nabalik na yung license, ang gagawin natin sunod ay mag-edit na tayo ng time rates. So yung default time rates ang ilalagay ko dito. So dito sa akin, sa mga ginagawa ko, yung default na time rates ko, yung thirty is one day. At saka yung one hundred naman is seven days. Pwede naman itong ma-edit. So si customer nang bahala to mag-edit yung ilang rates yung gusto niyang baguhin. Okay, so tapos na. Sunod natin gagawin is yung speed limiter. Taasan natin tong speed limiter kasi minsan yung iba nagvi-video call. Okay, so save natin. Okay guys, so pagkatapos niyan, testing natin yung ating machine. So dito guys, yung ginawa kong, uh, pag-set up ng aking pisowifi na binubuo, pag once na maghulog si customer, yung fan titigil tsaka iilaw yung coin slot. So check natin. Okay, tingnan nyo guys. So umikot yung fan. So mag-insert coin tayo, insert money. Tingnan nyo guys. So tumigil yung fan. So ibig sabihin, okay na yung program. Umilaw yung coin slot. So tingnan ulit natin. O ayan, turn off ang coin slot. Umikot yung fan. Okay. Yun guys, okay na. So kayo guys, pag mag-change kayo ng program, huwag talaga ninyong kalimutan na palitan yung password na default ni L P B kasi madali lang siyang ma-access. So yun lang po, maraming salamat sa inyong panonood.